Noong gabi ng Disyembre twenty-one, twenty twenty-four, nakaupo si Harry S. Truman sa deck ng strike group na Yemen at naghihintay ng mga pasahero sa mga barkong iyon ng higit pa kaysa sa pizza at mga pakpak na available sa MassTax noong Sabado ng gabi. Ang mga tauhan ni Harry S. Truman ay abala sa paghahanda sa paglipad sa buong gabi, habang ang mga scout plane ay nagbabantay sa kanya. Kaagad pagkatapos ng hapunan, lumipad ang mga eroplano bago ang deck ni Truman. Ito ang unang grupo ng mga eroplano na nagpatunay ng kahalagahan nito sa paparating na misyon. Sa karamihan ng mga operasyon sa himpapawid, ang imahinasyon ng publiko ay may posibilidad na tumuon sa makinis na mga fighter jet o mga mabibigat na bombero, ang mga makina na bumabagsak sa mga ordnance at naghahatid ng mga mapagpasyang suntok. Ngunit dito, ang pinakaunang sasakyang panghimpapawid na lumipad mula sa carrier deck ay hindi isang fighter plane. Sa halip, ito ay isang E two D Hawkeye na agad na nakikilala sa pamamagitan ng sobrang laki, pabilog na radar dome nito na nakapatong sa itaas ng fuselage. Para sa hindi sanay na mata, ito ay maaring mukhang isang kakaibang pagpipilian, halos counterintuitive, ngunit sa mga tagaplano ng militar, ang decision ay sinadya at critical. Ang E two D Hawkeye ay ang nerve center ng anumang malakihang operasyon ng hukbong dagat o joint air. Ang natatanging radar dome nito ay naglalaman ng A N A P nine Advanced Radar System, isang piraso ng teknolohiya na makakapag-scan ng malalawak na bahagi ng airspace at karagatan ng sabay-sabay na nakadetect ng mga sasakyang panghimpapawid ng kaaway, mga cruise missiles, at kahit na mga low-flying drone o maliliit na sasakyang pang-ibabaw bago pa sila magdulot ng direktang banta. Habang ang mundo ng isang manlalaban na piloto ay sinusukat sa milya, ang mundo ng Hawkeye ay sinusukat sa daan-daang milya na nagpapalawak ng kamalayan sa situation ng fleet na lampas sa linya ng paningin. Ang paglulunsad muna ng Hawkeye ay hindi simpleng pamamaraan, ito ay pundasyon sa tagumpay ng buong strike package. Bago umalis ang unang manlalaban sa deck, bago gumulong ang isang bomber papunta sa run-in line nito, ang battle space ay dapat na imapa, matukoy ang mga banta, at magkaroon ng real-time na air picture. Ang mga tauhan ng Hawkeye, karaniwang binubuo ng mga piloto at lubos na sinanay na mga official ng radar, ay magsisimulang buuin ang larawang ito sa sandaling umalis sila sa deck. Sa loob ng ilang minuto, napo-populate ng kanilang radar sweep ang isang digital na mapa ng battle space, ang magiliw na sasakyang panghimpapawid, hindi kilalang mga contact, potential na pagbabanta, at mga pagalit na unit ay lahat ay natag at sinusubaybayan. Ang kahalagahan nito ay hindi maaring palakihin. Ang modernong aerial warfare ay hindi lamang tungkol sa bilis o firepower. Ito ay tungkol sa domination ng information. Sa paparating na mission, ang tungkulin ng Hawkeye ay kumilos bilang airborne quarterback na nagdidirekta sa mga manlalaban, tanka, bombero, at kahit na mga unmanned system na may katumpakan.
Ang bawat sasakyang panghimpapawid sa pormasyon, mula sa mga palihim na F thirty-five C hanggang sa mabigat na armadong F A eighteen Super Hornets, ay aasa sa Hawkeye para sa mga update sa kalagitnaan ng mission, mga tagubilin sa vectoring, at mga alerto tungkol sa pagbabago ng mga banta. Kung wala ito, ang bawat sasakyang panghimpapawid ay magpapatakbo sa isang bubble na umaasa lamang sa mga onboard na sensor nito na bagaman advanced ay hindi maaaring tumugma sa malawak na saklaw ng radar ng Hawkeye. Higit pa rito, ang A N A P Y nine radar ay nagdudulot ng mga natatanging kalamangan sa mga mapaghamong kapaligiran sa ibabaw ng tubig, kung saan maaring maging issue ang radar clutter. Ang advanced na pagpoproseso ng signal nito ay nagbibigay daan dito na makakita ng mga target na mababa ang lipad na maaring makalusot sa mga bitak. Laban sa mga modernong banta gaya ng mga anti-ship cruise missiles, swarming drone o stealth aircraft, ang Hawkeye ang nagsisilbing early warning shield ng fleet. Sa mission na ito, kung saan ang operating environment ay inaasahang mapaglalabanan at dynamic, ang kalasag na iyon ay hindi optional, ito ay mahalaga. Sa pamamagitan ng unang paglulunsad, tinitiyak din ng Hawkeye na ang airspace ay nasanitize bago lumipat ang mga asset ng strike. Kabilang dito ang pag-detect at pagsubaybay sa mga kaaway na sasakyang panghimpapawid na maaaring magtangkang hadlangan ang strike package, pagtukoy sa mga lugar ng paglulunsad ng Surface-to-Air Missile, SAM, at pagsubaybay sa potensyal na aktibidad ng pakikidigma sa elektroniko. Kung ang mga mandirigma ng kaaway ay magsisimulang mag-agawan mula sa isang malayong paliparan, makikita sila ng Hawkeye daan-daang kilometro ang layo na nagbibigay ng oras sa mga mapagkaibigang puwersa upang tumugon, alinman sa pamamagitan ng pag-redirect ng mga escort o pagbabago ng ruta ng welga ng buo. Ngunit ang mga kakayahan ng E two D ay lumampas sa hilaw na pagtuklas. Ang communication suite nito ay isang battlefield multiplier sa sarili nitong karapatan. Gumaganap bilang isang airborne command post, ang Hawkeye ay maaaring makipag-ugnayan sa mga pang-ibabaw na barko, submarino, ground unit, at iba pang sasakyang panghimpapawid sa real-time na nag-uugnay sa magkakaibang mga assets sa isang pinag-isang network ng labanan. Sa konteksto ng mission sa hinaharap, nangangahulugan ito ng pag-synchronize ng mga carrier-based na mandirigma sa mga land-based na bombers, pagsasama ng intelligence mula sa mga satellite at drone, at direktang pagpapadala ng mga order mula sa mas mataas na command sa mga leader ng strike sa himpapawid. Ito rin ay nagkakahalaga ng pagpuna sa psychological na sukat. Kapag ang Hawkeye ay nasa eroplano, alam ng bawat piloto sa formasyon na mayroong gumagabay na kamay na nanonood sa mas malaking larawan. Nagbibigay daan ito sa mga piloto ng manlalaban na tumuon sa kanilang mga particular na gawain, pag-escort ng mga bombero, pagsali sa mga sasakyang panghimpapawid ng kaaway, o pagsugpo sa mga panlaban sa hangin nang hindi kinakailangang patuloy na ilihis ang atensyon sa mas malawak na larawan ng pagpapatakbo. Sa kaguluhan ng modernong labanan sa himpapawid, ang dibisyon ng paggawa ay critical.
Ang desisyon na ilunsad muna ang Hawkeye sa misyon na ito ay isa ring pagtango sa potensyal na komplikado ng pakikipag-ugnayan. Ang katalinuhan ay nagpahiwatig na ang kaaway ay maaring mag-deploy ng isang layered defense, paghahalo ng mas lumang radar-guided SAM system na may mas bagong mobile missile na baterya na sinusuportahan ng fighter aircraft na tumatakbo mula sa dispersed base. Ang kakayahan ng Hawkeye na makita at masubaybayan ang lahat ng mga banta na ito ng sabay-sabay habang pinapakain ang impormasyong iyon sa strike package ay nangangahulugan na ang operasyon ay maaring umangkop sa mabilisang. Kung ang isang missile na baterya ay naging aktibo, ang Hawkeye ay maaring mag-vector sa electronic warfare aircraft gaya ng E A eighteen G Growlers upang i-jam o sugpuin ito. Kung ang mga mandirigma ng kaaway ay lumipad, ang mga escort ay maaring muling makuha bago dumating ang banta sa saklaw ng mga armas. Sa madaling salita, ang Hawkeye ay hindi lamang isang tagamasid, ito ay ang conductor ng isang aerial symphony na tinitiyak na ang bawat manlalaro ay nasa posisyon, ang bawat nota ay natamaan sa tamang oras, at ang kaaway ay hindi kailanman nagkaroon ng pagkakataon na guluhin ang pagganap. Kaya't habang ang publiko ay maaaring tumingin sa mga stealth jet at mabibigat na bombero para sa dramatikong footage, nauunawaan ng mga nakakaalam na ang tahimik pamamaraan ng presensya ng Hawkeye sa kalangitan ay kung bakit posible ang mga dramatikong sandali na iyon. Maaring makuha ng mga mandirigma ang mga ulo ng balita, ngunit kung wala ang Hawkeye, bulag sila sa isang bagyo. Sa araw na iyon, habang ang unang hanay ng mga makina ay umuungal at ang sasakyang panghimpapawid ay gumulong pababa sa kubyerta sa hangin, ang Hawkeye ang nanguna hindi dahil ito ang magpapaputok ng unang putok, ngunit dahil sinisigurado nitong mabibilang ang bawat putok na sumunod. Tulad ng hindi mo gustong makipag-away ng hindi nag-iisip tungkol sa anumang bagay sa totoong mundo, ang parehong bagay ay naangkop sa mga naturang pag-atake. Ang Hawkeye ay may kakayahang iscan ang radar beam ng kaaway sa layo na higit sa three hundred nautical miles. Ang pangunahing layunin nito ay upang sabihin sa grupo ng welga ang tungkol sa mga lugar ng pagtatanggol ng kaaway at maghanda ng isang lugar para sa digmaan. Maaari ding mahanap ng Hawkeye ang sasakyang panghimpapawid ng kaaway sa layo na hanggang three hundred nautical miles. Pagkatapos nito, ipapadala ang lahat ng data na ito sa strike group ng real-time sa pamamagitan ng S O L A. Ginagawa nitong maunawaan ng mga commander na naroroon sa Truman kung sino ang kanilang haharapin. Ito ay dahil ang mga Houthis, sa kabila ng kanilang mahinang propaganda video at mahinang pagmamartsa, ay mas mababa sa maraming armas dahil sa tulong militar ng dayuhan. Ang Houthi Air Defense System ay nakakuha ng malaking stake dahil sa hindi masupil na pagkalat sa Yemen sa nakalipas na ilang dekada. Bagamat maraming pagkakaiba sa bilang, kalidad at kapasidad ng mga sistemang ito, nakakagulat na ang mga Houthi ay may napakalaking stake.
Halimbawa, ang pinakakaraniwang air defense system ng Houthis ay ang Soviet Portable Stellar System at ang Chinese at Iranian clone ng Strela. Bilang karagdagan, ang Houthis ay may daan-daang anti-aircraft gun. Gayunpaman, ang sistemang ito ay epektibo lamang laban sa mababang lumilipad na sasakyang panghimpapawid. Upang matarget ang mga sasakyang panghimpapawid sa altitude, ang Houthis ay nakakuha ng pinaghalong missiles o SAM na tumama sa hangin mula sa himpapawid tulad ng Soviet S A two, S I three at S I six system. Bilang karagdagan, nakakuha din sila ng mga missile ng pamilya Sayed tulad ng mga donasyon ng SAM mula sa Iran, at ipinakita ng mga Houthi na napakahusay nilang gamitin ang mga ito. Sa nakalipas na ilang taon, nasira o nawasak ng mga Houthi ang maraming sasakyang panghimpapawid ng Saudi at pumatay ng hindi bababa sa fifty drone na may maraming mga drone ng American Reaper. Sa makatuwid, ang pag-atake sa Yemen ay hindi tulad ng pag-atake sa mga lugar tulad ng Iraq o Afghanistan. Ngunit lahat ng ito ay bahagi ng plano. Kapag nakilala ng mga Houthis kung nasaan ang lahat ng mga site ng SAM, dahil marami sa kanila ay mobile at hindi palaging nasa parehong sitwasyon tulad ng huling pagkakataon, ang Commander Strike Package sa Truman ay maaring ang huli. Ang susunod na flight mula sa Truman's deck ay ang E eight one eighteen Growler. Ang sasakyang panghimpapawid na ito, na nakabatay sa airframe ng Super Hornet, ay ang susunod na mahalagang bahagi ng strike package. Bagamat ang sasakyang panghimpapawid na ito ay may dalang A M one twenty M RAM missiles, ang kanilang pangunahing layunin ay hindi pumatay ng kaaway na sasakyang panghimpapawid o maghulog ng bomba sa anumang target. Sa halip, ang kanilang pangunahing layunin ay linisin ang daan para sa Super Hornet. Ginagawa nila ito sa pamamagitan ng paggamit ng ilang kamangha-manghang mga diskarte. Kung titingnan mo ang ulo ng mga pakpak, makikita mo ang dalawang bomba. Gayunpaman, hindi ito bomba, ngunit talagang isang A L Q ninety-nine jamming pod. Ang layunin ng mga pod na ito ay bulagin ang air defense radar ng kaaway sa iba't ibang paraan. Alinsunod sa situation, halimbawa, kung alam ng piloto kung aling air defense radar ang kinakaharap niya, dahil sa naunang suntok ng Hawkeye, maaaring ma-overload ng piloto ang dalas ng radar ng kaaway ng ingay at gawin itong walang silbi. Kung hindi mo alam or nagbabago ang dalas ng radar, maaaring gumamit ang piloto ng jamming na nagpapadala ng malakas na pagsabog ng enerhiya sa maraming frequency. O kung talagang gustong linlangin sila ng piloto, maaari nilang piliin ang option ng pag-jamming sa pamamagitan ng panlilinlang na talagang nagpapadala ng maling data sa mga radar site ng kaaway na sumisira sa mga missile ng sasakyang panghimpapawid. At ito ang pinakamadaling option na magagamit ng Growler. Bilang karagdagan, ang Growler ay meron ding A G M eighty-eight High-Speed Anti-Radiation Missiles o H O M missiles. Ang tanging layunin ng H O M missiles ay salakayin o sirain ang radar emitter ng anumang kaaway.
Dahil sa kawalan ng radar, lahat ng SAM na natitira sa lupa ay high-risk paperweight lamang. Binabantayan ni Growler Hawkeye ang buong operasyon mula sa gitna ng air defense. Magsisimula na ang huling flight ng gabi. Dito nanggagaling ang F A eighteen Super Hornet. Ang F A eighteen Super Hornets ay maaring hindi maabot ng karamihan sa mga sistema ng Houthi. Gayunpaman, dahil ang karamihan sa mga sandata ng Houthi ay handa ng lumipad sa isang mababang altitude, ang Super Hornet ay lalayo sa abot ng karamihan sa mga sistema ng Houthi at ang Growler ay sisira o sisirain ang anumang emitter sa daan nito. Maaliwalas na ang baybayin ngayon. Ang katawan ng F eighteen ay gumagalaw patungo sa target nito. Isang land-based missile disposal facility sa isang burol, isang command post na nagpapadala ng target na data sa isa at isang tulay na nagkokonekta sa dalawa. Sa sandaling makarating ang mga piloto ng F eighteen malapit sa target, bigla silang nakarinig ng malakas na pag-uusap sa radyo. Ngayon napagtanto ng mga Houthi na sila ay inaatake dahil ang kanilang mga SAM site ay nawasak. Naglunsad sila ng ganting pag-atake sa mga barkong Amerikano na malayo sa baybayin. Umatake sila gamit ang mga anti-ship cruise missiles at ilang drone. Ngunit ang malakas na air defense ng mga barkong iyon ay naging madali para sa U S Navy na palibutan sila na parang pumapatay ka ng langaw sa iyong mahinang braso. Matapos matiyak na ligtas ang barko sa dagat, ipinagpatuloy ng F eighteen ang pag-atake. Sa kapasidad na higit sa seventeen thousand pounds ng mga bomba at missiles, ang F eighteen ay may kakayahang magdala ng higit sa isang dosenang uri ng bomba at missiles sa eleven iba't ibang lugar sa himpapawid, ayon sa Super Hornet. Ngunit para sa misyon ngayong gabi, ang F eighteen ay malamang na magkaroon ng pinaghalong co-directed attack weapons at Blue one oh nine bunker busters. Ang Joint Directed Attack Munition o J D A M ay isang G P S guidance kit na nakakabit sa mga M K eighty-two na bomba upang ang mga ito ay makonvert sa mga smart bomb. Ang karaniwang five hundred pound na bomba na ito ay mahusay para sa pagsira sa infrastruktura sa lupa. Ngunit para sa target sa ibaba ng lupa, ang Asol the one hundred nine ay isang two thousand pound na bomba na madaling magpadala ng four hanggang apat na talampakan ng konkreto o fifteen hanggang twenty talampakan ng lupa at bato. Dahil sa panahon ng pag-atake, ibinaon ng mga Houthis ang kanilang mga sandata sa ilalim ng lupa ng ilang talampakan ang lalim, kaya ang mga piloto ay pupunta mula sa isang lugar patungo sa isa pa kasama ang kanilang mga armas dahil walang plane bunker ang maaaring sirain ng mag-isa. Ngunit kapag inatake sila ng isang dosena o higit pang mga bunker buster, magkakaroon ng pagsabog sa command post sa halip na magtago ng mga armas. At nangyari ito. Ayon sa mga larawan at video na inilabas ng Houthis, nagkaroon ng maraming pagkasira sa tatlong lugar na ito. Bilang tugon sa pag-ataking ito, naglabas ng pahayag ang American Central Command kung saan sinasabing pinoprotektahan lamang ng Amerika ang mga barko nito mula sa pag-atake at pinoprotektahan din ang karapatang gumamit ng anumang barko para sa international na kalakalan mula sa Dagat na Pula.
Ngunit bakit umaatake ang mga Houthis? Mula noong Nobyembre twenty twenty-three, inatake ng mga Houthi ang higit sa isang daang mga barkong militar at commercial sa Dagat na Pula at Aden Strait. Sinasabi nila na ginagawa nila ito dahil gusto nilang magpakita ng pakikiisa sa mga sundalong Israeli na lumalaban sa Hamas sa Gaza noong Oktubre seven. Ang mga pag-attack na ito ay isang malaking bagay at dahil sa kanila, mayroong forty-five percent na pagbaba sa international na kalakalan mula sa Suez Canal na siyang pinakamahalagang daluyan ng tubig sa mundo. Bilang tugon sa mga pag-atake ng terorista, inilunsad ng U S Navy ang Operation Prosperity Guardian noong Disyembre twenty twenty-three. Ang operasyong ito ay isang multinational na task force na pinamumunuan ng U S, kung saan ang mga kalahok na pambansang barko, sasakyang panghimpapawid at iba pang kagamitan ay nagbibigay ng tulong. Nangunguna ang U S sa pagliligtas ng mga barko sa mga lugar na may mataas na peligro ng Aden Strait at sa paligid ng Bab al-Mandab. Ngunit sa kabila ng mga pagsisikap na ito, ang mga Houthi ay hindi lamang nagpatuloy sa pag-atake sa mga barko, kundi pati na rin ang mga cruise missiles at drones sa Israel. Sa makatuwid, sa tuwing nakakakuha ang U S Navy ng magandang data sa mga pasilidad sa pamamahagi ng armas at mga command at control center, patuloy nitong tinatarget ang mga Houthis. Gayunpaman, dahil hindi inaasahan ng Navy na tatapusin ang buong hukbo ng Houthi mula sa dagat, ang layunin ay sirain ang kanilang pangunahing istruktura tulad ng mga missile site, radar base at command center na tumutugon sa mga barkong Amerikano. Halimbawa, noong Oktubre twenty twenty-four, limang land-based na pasilidad sa pamamahagi ng armas ang nawasak sa isang pag-atake ng dalawang bomber ng Air Force. Ngunit sa Yemen, ang paghihiganting pag-atake na ito laban sa Houthis ay maaring magkaroon ng mas komplikado at potensyal na nakakapinsalang epekto kaysa sa napagtanto ng marami, tiyak na dahil ang geopolitical landscape ay nagbago sa mga nakaraang buwan. Ang maring minsan ay isang tapat na tit-for-tat sa mata ng mga nagpaplano ng militar ay ngayon ay isang welga sa isang chessboard kung saan ang bawat galaw ay may mga ripple effect na malayo sa larangan ng digmaan. Ang Houthis ay hindi isang standalone na puwersa na purong bumangon mula sa mga lokal na karaingan o mga pagtatalo ng tribo. Sila, sa maraming paraan, ay isang projection ng kapangyarihan ng Iran sa Arabian Peninsula. Ang pagtitiis ng grupo, at sa maraming aspeto nito lumalagong lakas, ay direktang nakatali sa suporta na natatanggap nito mula sa Iranian Revolutionary Guard Corps, I R G C. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagpapadala ng mga armas. Ito ay tungkol sa isang full spectrum na paketeng tulong militar. Binigyan ng Iran ang mga Houthi ng advanced na teknolohiya ng missile, pagsasanay sa asymmetrical warfare, pagpopondo sa mga pipeline na lumalampas sa mga international na parusa, at kahit na gabay sa pagpapatakbo kung paano isama ang mga tool na ito sa kanilang mas malawak na mga layuning estratehiko.
Ang relation na ito ay hindi nangyari sa isang gabi. Sa nakalipas na dekada, patuloy na binago ng Tehran ang Houthis mula sa isang localized insurgency tungo sa isang regional actor na may kakayahang magbanta hindi lamang sa southern borders ng Saudi Arabia kundi pati na rin sa maritime shipping lanes sa Red Sea at Gulf of Aden. Matagal nang kinikilala ng I R G C ang halaga ng Yemen bilang isang estratehikong pressure point. Nakaupo ito sa ilan sa mga pinaka-critical na ruta ng pagpapadala sa mundo at anumang pagkagambala dito ay pinipilit ang mga pandaigdigang kapangyarihan na bigyang pansin. Kaya, narito ang panganib para sa U S at sa mga kaalyado nito. Ang mga ganting welga ay maaring pababain ang mga ari-arian ng Houthi sa maikling panahon. Ngunit nanganganib din silang patigasin ang pasya ng grupo at itulak ang mga ito ng mas malalim sa yakap ng Iran. Ang bawat bombang ibinagsak ay maaaring paikutin ng Houthi at Iranian propaganda machine bilang katibayan ng dayuhang pagsalakay na tumutulong sa kanila na mag-recruit ng mas maraming mandirigma at mag-rally ng domestic at regional sympathy. Sa tribal at factionalized political environment ng Yemen, ang mga salaysay ay maaring kasing lakas ng airstrike. Ang pagbabago ng geopolitical dynamics ay nangangahulugan din na ang Houthis ay may higit na pagkilos ngayon kaysa sa ginawa nila kahit dalawang taon na ang nakalilipas. Ang regional na detent sa pagitan ng Saudi Arabia at Iran na binago sa bahagi ng China ay binago ang calculus sa Yemen. Bagamat hindi pa ganap na tumitigil ang mga labanan, mayroong isang marupok na web ng mga pagkakaunawaan at mga communication sa back channel sa lugar. Ang mga welga ng U S, depende sa kanilang sukat at timing, ay maaring hindi sinasadyang magpahirap sa mga maselang pagsasaayos na ito. Maaari pa nilang ibigay sa Tehran ang diplomatikong mataas na lupa na nagpapahintulot sa Iran na ipinta ang sarili bilang ang makatwirang aktor na naghahanap ng katatagan habang ang U S ay inilalarawan bilang ang spoiler. Ang mas komplikadong mga bagay ay ang katotohanan na ang mga Houthis ay pinag-iba ang kanilang mga kakayahan sa militar. Higit pa sa mga magaspang na ballistic missiles at mortar ng maagang labanan, mayroon na silang lumalaking arsenal ng mga drone, parehong mga variant ng reconnaissance at pag-atake na may kakayahang tumama sa mga target daan-daang kilometro ang layo. Marami sa mga sistemang ito ay may kapansin-pansing pagkakatulad sa mga disenyo ng Iran na nagmumungkahi ng alinman sa direktang paglilipat o technical na suporta. Ang evolution na ito ay nangangahulugan na ang U S at mga kaalyadong puwersa sa rehiyon ay nahaharap ngayon sa isang mas sopistikadong threat matrix kaysa dati. Ang mga ganting strike na nabigong ganap na ma-neutralize ang mga kakayahan na ito ay maaari lamang bumili ng panandaliang paghina bago ang susunod na pagtaas. At pagkatapos ay mayroong anggulong maritime. Ipinakita ng mga Houthis na maaari nilang banta ang pagpapadala sa pamamagitan ng pag-atake sa mga commercial na sasakyang pandagat at patrol ng hukbong dagat, Kung minsan ay gumagamit ng mga bangkang drone na puno ng paputok. Ang bawat naturang insidente ay hindi lamang nakakaabala sa kalakalan ngunit nagtataas din ng mga premium ng insurance para sa mga kumpanya ng pagpapadala na nagpapataas ng gastos sa ekonomiya ng pagpapatakbo sa mga tubig na ito. Sa pamamagitan ng pagtugon sa militar nang hindi tinutugunan ang mas malawak na pampolitika at logistical na mga network na nagpapanatili sa Houthis, ang U S ay nanganganib na pumasok sa isang walang katapusang cycle, nakakagulat, nagpapasama, at pagkatapos ay pinapanood ang muling pagbuo ng grupo. Sa madaling salita, ang problema ay hindi lamang na umiiral ang Houthis, ito ay ang kanilang pag-iral ay bahagi ng pangmatagalang diskarte sa rehiyon ng Iran. Tinitiyak ng suporta ng I R G C na ang mga Houthi ay nananatiling hindi lamang isang problema sa Yemen, ngunit isang regional na problema. Habang lumalakas ang U S sa militar ng walang kaparehong diplomatikong o strategic containment plan, mas nanganganib itong maglaro sa mga kamay ng Iran. Ang bawat welga ay kailangang timbangin hindi lamang laban sa agarang taktikal na mga tagumpay, ngunit laban sa pangmatagalang estratehikong larawan, isa kung saan nakikita ng Tehran ang Yemen bilang isang cost-effective na paraan upang itali ang U S at mga kaalyadong mapagkukunan ng militar para sa mga darating na taon. Ang suportang ito ay kinuha bilang isang lihim at hindi kumpletong lugar upang gumawa ng mga kumpanya ng shale. Bilang karagdagan, ang pagkakaroon ng mga barkong suportado ng Iran, ang donasyon ng pera at ang pagbuo ng mga Houthis ay kinuha bilang isang paraan upang sanayin ang mga sundalo na ipinadala pabalik sa Yemen sa Iran. Bagamat sinasabi ng Houthis na sila ay malaya mula sa impluwensya ng Iran, hindi ito malayo sa katotohanan. Mayroon lamang pagkakaiba ng pangalan sa pagitan ng mga Houthi at mga Iranian. Ang senior head sa Tehran ang namamahala sa lahat ng kanilang mga gawain at anumang independyenteng aksyon ng Houthis ay ginagawa upang ipakita ang kanilang katapatan sa Iran. Paalam sa ngayon.